Nagpaalala ang ilang mga doktor sa posibleng pagtaas ng bilang ng kaso ng dengue ngayong tag-ulan. Ito ang balita ni Joan Nano.
Ay, mataas. Kagaya last year, halos isang taon tayo nagkaroon ng dengue. Pero nang umaraw na at naging tag-init, bah, nawala halos.
Tag-ulan na naman, kaya naman nangangamba ang mga doktor sa posibleng pagtaas ng kaso ng dengue sa bansa. Ang dengue ay isa sa mga sakit na nauuso lalo na sa mga bata tuwing panahon ng tag-ulan. Kabilang sa mga sintomas ng dengue ang mataas na lagnat, pananakit ng ulo at kasukasuan, at pagkakaroon ng rashes o pamumula ng balat.
Ang dengue kasi is pagka nag-fever, tapos yung fever hindi ka naman sinisipon, tapos hindi ka naman inuubo, wala kang pagtatae, wala kang urinary tract infection. Yun, isipin mo na, ano ko, baka nagde-dengue yung anak ko. Isa pang sinasabi nila, ang sakit sa likod ng mata. May mga bata, alay doktor, yan sa likod ng mata, yun ang nakakatakot. Kasi pagka ganon, possibility na magkakaroon na tayo ng warning sign ng dengue.
Payo ng mga doktor, mahalagang painumin agad ng paracetamol ang mga bata sakaling nakararamdam na ng mga nabanggit na sintomas o di kaya ay agad na dalhin sa doktor. Dagdag pa dito, dapat ding iwasan ang pagpapainom ng aspirin at ibuprofen sa mga bata. Batay sa World Health Organization, nasa 100 milyong kaso ng dengue ang naitatala taon-taon, habang nasa 20,000 naman ang namamatay dahil dito. Ayon kay Dr. Cynthia Cuayo Juico, isang pediatrician ng Manila Doctors Hospital, tuwing tag-ulan ay maraming naiipong stagnant water sa mga gulong, paso at maging sa mga halamanan. Kaya naman paalala ng mga doktor, panatilihing malinis ang kapaligiran.
Wala pa tayo kasing vaccine sa dengue. So ang prevention natin, itapon lahat ng mga lata, itaob lahat ng mga pwedeng pag-ipunan ng tubig, linisin natin ang paligid.
Alisin at itapon ang anumang mga bagay na maaaring pamahayan ng mga lamok. Mas makabubuti rin na magsuot ng mahabang damit tulad ng jogging pants para hindi makagat ng lamok. Joan Nano, UNTV News, Worldwide.